Sige, oh.
Happy
Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow.
Ngayong araw nga, special na araw para sa akin sapagkat nga birthday ko ngayong araw na ito. Kaya't naisipan ko magpo-boodle fight na lamang dito sa bahay kaysa maghanda ng iba't ibang handa. Pero bago ang lahat, simulan muna natin sa magandang umaga. Umaga nga kami ni Mahal pumunta ng palengke sapagkat bibili sana kami ng hipon at sugpo. Pero pagdating namin sa palengke, wala na kami nabutan. Ang nabutan na lang namin ay bangus, kaya bumili na lang ako dito ng dalawang pirasong bangus at bumili na rin ako ng tatlong kilong pork chop. Pagkatapos ko nga bumili ng bangus at pork chop, bumili na rin ako ng samya katulad ng ating pampalasa sa bangus. Bumili na rin ako ng kamatis at sibuyas at bawang. Bumili na rin ako ng ilang pirasong hotdog para may maihaw tayo mamaya. Sinamahan na rin namin ng ilang pirasong itlog na pula, ilalagay natin sa kamatis mamaya. Bumili na rin kami ng pakwan kasi nga maganda ito sa katawan kasi medyo mainit ngayong araw. Sinamahan na rin namin ng isang kilong mangga kasi nga masarap ito mamaya pag nag-boodle fight na. Hapon na nga kami nagluto kasi nga wala din naman tao dito sa bahay. Hapon pandatingan nila kasi nga pumasok sila. Nag-D I Y na nga lang pala kami ni Kuya dito ng ihawan kasi nga nasira ng ihawan namin. Di pa kami nakakabili kasi nga bigla na naman yung aming pag-iihaw kaya naman di kami nakabili agad. Habang inaayos nga ni Kuya yung ating ihawan na D I Y, ay naglalagay na rin siya ng uling para nga daw masigaan na agad at makapag-ihaw na kami. Nagagayat na rin pala si Mahal dyan at si Ate Kat ng sibuyas at bawang tapos kamatis kasi yun ang ilalagay doon sa tiyan ng ating bangus na ihawin. Nung maayos na nga ni Kuya yung ating D I Y na ihawan, nakapagpadikit na rin ng apoy, nilagay na rin ni Kuya dyan yung ating pork chop, yung ilang pirasong pork chop para naman maluto na agad. Habang inihaw nga itong pork chop ay pinapahida ni Mahal ng sauce para naman may lasa daw mamaya pag kinain. Paluto na nga pala yung ating pork chop dito na inihaw, kaya naman yung ginagawa ni ate ay pinalaman na nila yung bangus sapagkat iihawin na rin yun. Ang sunod natin lulutuin dito ay yung ating hotdog para naman matapos na yung ating pagluluto at may sabay na natin yung ating inihaw na bangus. Habang nag-iihaw nga tayo ng hotdog diyan ay dumating na si Ate Manay. May daladalang cake. Abay, may pa-sponsor din naman na cake si Mayora eh. Sabi ko ay kahit walang cake, okay na ako. Pero dito sa part na to, agad nang kinuha ni Tina yung ating cake. Sa kanya daw yung cake na yun, siya daw magboblow. Pero binigay din naman sa akin, kaso nga lang pagbigay sa akin, tagilid na, kaya naman sira na yung ating <laughs> cake. Kaya't kagad kong kinuha para naman maayos pa yung ating cake na iboblow mamaya. Nung maluto na nga yung pork chop na iba at natira na lang yung hotdog, nilagay ko na din dito yung inihaw nating bangus para naman maluto na rin yung bangus natin at makakain na tayo.
Medyo ginabi na rin tayo sa pagluluto dito. Inabot na rin tayo ng dilim sa pag-iihaw. Kaya naman dito sa part na to, naglagay na tayo ng platings. Nilagay na natin yung mga kanin at ano, mga ulam natin diyan kasi nga gabi na. Kailangan na rin natin kumain. Gina-, inabutan na tayo ng gabi, kakaluto. Pero ayos na din kasi nga naman kararating lang nila kuya at nila ate galing sa school, galing sa trabaho. Kaya saktong-sakto na rin yung ating uh, boodle fight ngayong hapon. Dito nga sa part na to ay alay nagpa-cute pa si Ate Tina, videohan ko daw siya at siya daw ay sasayaw ng Aram Samsam para naman daw siya ay maging sikat na. Ayan o, nagpapakyut pa nga diyan siya.
Aram sam sam, aram sam sam.
Pagkatapos nga ni Ate Tina yung sumayaw dito ay tapos na pala yung ginagawa nila, kaya okay na yung ating kakainin. Kaya sabi ko tara kumain na. Pero bago ang lahat, wag natin munang kalimutang magdasal bago kumain. Tayo magpasalamat sa Panginoon sa mga blessings na natatanggap natin sa Kanya. Sa part nga na to ay kanya-kanyang pwestuhan na para naman makakain na rin at makapag-pray na. Kaya dito sa part na to, nag-pray na si Kuya Sian. Siya lead niya sa prayer, prayer natin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sana po ay salamat po sa araw na ito at sana po ay bi- bigyan niyo po kami ng maraming biyaya at sana po ay gabayan niyo si Kuya Archie at ang lahat ng mga at ang lahat ng mga tao na nandito ngayon na nagtitipon-tipon. Iniiwan ko to sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Kayo ng kandila nyo, ah, di ba nakanta ay?
Oo nga, wala pang kan...
Walang kandila. Walang kandila.
Lighter, lighter, lighter.
Makanta pa.
Later.
Sino kaya magbo-blow noon?
Tinay.
Mm.
Wish.
Ah.
Anong wish you, baby?
Ah! Baka pinangalat na! Baka pinangalat na ng mga sunod.
Yes, siya.
Happy birthday
Kanta muna kayo.
Fake naman yung kandila nyo.
to you.
Tinay, huwag kang malikot.
Okay, kanta.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy
Kanta ikaw!
Happy birthday to you.
birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow!
Ah,
Galing, ang galing.
Sino baka may
Alay dito nga sa part na ito, eh, pagkatapos akong kantahan ng happy birthday, kumain agad kami kasi nga gutom na rin, hapon na rin naman. Kaya lantakan na namin itong pagkain na to, ano? Kaya tara, kain po tayo. Sa ganitong handaan nga is mas masaya talagang kumain ng sama-sama ang pamilya. Kaya naman habang kumpleto pa ang pamilya, subukan nating uh, magsama-sama at kumain lagi ng sama-sama kasi nga um, mas maganda may bonding ang pamilya sa bawat oras, sa bawat panahon. Kailangan natin ng bonding kasi nga uh, dyan tayo nabubuhay yung pamilya natin, dyan tayo nag lumalakas. Kaya dapat minsan kailangan din natin ng bonding ng pamilya.
Alay din tapos na kaming kumain at yung mga natira na lang ay ipapakain namin sa aso kaya nilinis niya. Dito rin si Ate Tinay, takaw na takaw sa watermelon. Ay, binanatan na yung watermelon. Minekos-mekos na ni Insan at dinali din yung ating cake. Ayan, pinahida na rin ni Kuya si Ate Tinay ng cake sa pisngi. Ayan o, habang kinakain ni Tinay yung ating cake. Sarap na sarap siya doon sa cake niya. Siya daw may birthday kasi ngayong araw na to. Kaya pinagbigyan na namin, siya na daw may birthday. Ano, nagpapahid pa sa pisngi ng icing. Kaya tuwang-tuwa ang bata. Salamat nga pala ho sa panonood ng ating vlog. Salamat po sa mga solid supporters natin dyan. Nanonood palagi ng ating vlog. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video. Paalam!